Abay, paano nyo nga ba malalaman ang tamang sukat ng hangin sa inyong gulong? Are, panoorin kung paano ko chinecheck ang gulong ng aking Rusi. Napakasimple laang, wala pang five minutes ay tapos ka na.
Hello everyone! It's me, La Riley. So sa video nga araw na to, isuturo ko sa inyo ang pinaka madaling paraan kung paano nyo malalaman kung tama nga ba ang hangin ng inyong gulong, malambot ba ito or matigas ng sobra. So yun guys, malalaman natin sa isang tool lamang. At ang ituturo kong tips na to sa inyo is applicable siya mapamanual man or automatic na motor. So without further ado, let's go guys!
Are, ang tire pressure gauge ay napaka-importante na rin sa mga motorista at may mga sasakyan. Kahit saan ka pumunta ay hindi ka mag-aalala dahil dito mo malalaman ang hangin ng iyong gulong.
So ari guys, meron tayong dalawang uri ng tire gauge dito sa aking kamay. So ito ay ang pen type at ang dial type. So guys, itong pen type na to is perfect talaga to sa mga nagmamotor, sa ating mga motorista dyan. So ako guys, example na lang sa akin, ginagamit ko to pag ako'y bumabiyahe kasi nga napakagaan niya lang. So ito, magaan, parang kaya nga siya tinawag na pen type kasi nga parang ballpen lang siya. Guys, itong dial type naman natin na tire gauge is dito lang namin ginagamit ito sa bahay. So parehas ko lang naman itong i-recommend sa inyo. Pero kung kayo ay bumabiyahe, mahilig kayong lumabas-labas, napaka-importante na magdala kayo ng pen type na tire gauge. At ito naman guys, dial type naman is ginagamit namin dito sa bahay. So ganito ang itsura niya. So kapag nahanginan siya, kumuha kayo ng hangin, pupunta yung line dito, tapos babalik lang nito. Pipindutin niyo lang dito. So ang maganda dito guys is may lalagyanan siya. So guys, ang normal na hangin ng ating gulong is twenty-five to thirty. So tignan natin yung gulong natin dito kung twenty-five to thirty ba siya. Gulong natin is lower than twenty or twenty-five, lower than twenty-five, posible na maplat kayo habang nagda-drive. And kapag naman sobra naman sa thirty is baka magsabog ang inyong gulong. So guys, sa mga nagmamotor dyan, huwag niyo ugaliin na basta biyahe lang kayo, basta labas lang kayo ng bahay kapag kayo nagmamotor. Importante din talaga na masukat ang inyong hangin sa gulong. So guys, sa pagsukat ng hangin sa ating gulong, dito na pupunta si tire gauge. So itong dial type naman ang gagamitin natin dito sa likuran. At sa unahan naman ang pen type. Sukatin natin siya, zero to zero. Gaambon talaga. So guys, ang sukat natin is napakababa. Nasa ten lang siya. Sukatin ulit natin para sure. ten lang talaga siya guys.
Zero. Sumobra. Bawasan natin. Sakto. twenty-five. Sakto. Perfect. Perfect ang likuran natin. So, okay, sukatin natin ang harapan na gulong gamit ang pen type. Tignan nyo guys kung paano siya mag-work. fifteen. Kailangan siya ay mag twenty-five. Okay, let's go. Sobra. Sakto. twenty-five. twenty-five. So, yun lang guys. Ganun lang kadali kung paano nyo sukatin ang hangin sa inyong gulong. So, mapa-automatic man or manual. Ganun lang siya guys kadali gamit itong tire gauge natin. So, sa mga motorista natin dyan, napaka-importante po ng tire gauge sa ating motor. So, always na maglagay kayo nito sa inyong motor kit. And always i-check ang inyong gulong para kung saan man kayo bumiyahe is ready to go na kayo and hindi kayo mag-aalala. So, ito guys, ang tire gauge natin. Napakaliit, napakagaan, super kahit saan nyo lang ito ilagay sa inyong motor, madadala nyo ito dahil ito ay napaka-importante. Yun lang guys, and please share my video kasi guys, sharing is caring. Bye guys! <laughs>